Hello guys, good morning! Panibagong araw at syempre panibagong video ulit tayo. So kaya nakita nyo, nakatulog ng aking Bebe Love sa kanyang swing. Pinaliguan ko siya ulit. At yun nga, lagyan ko siya ng medyas pero tinanggal naman niya yung isa niyang medyas. Ayun ah. Yan. Kasi ito lang yung damit niya. At kung nakikita nyo ay medyo binalot ko siya ng manipis na towel or yung kanyang swaddle kasi nga napanood ko na ang mga baby daw na 0 to 3 months, para mahimbing ang tulog nila kailangan iswaddle kasi parang nafe-feel nila na nasa loob pa rin sila sa loob. Nafe-feel pa rin nila na nasa loob sila ng tiyan ng kanilang mga mommies. So, yan yung ginagawa ko sa kanya every time na mapapaliguan ko siya sa umaga at patutulugin. Pero, tinatanggal ko yung kanyang blanket kapag yung nagising na siya. Ayun, at nagulat nga din ang bata. <laughs> So, dinuduyan ko lang siya kapag yung pinapatulog, pero once na nakatulog na siya, hindi ko siya dinuduyan. So, hinayaan ko lang siya na natutulog na ganyan. Tapos, minsan, nag-iinat-inat, hinahayaan ko lang din siya kasi napanood ko din, kapag nag-inat-inat ang baby, hahayaan lang siya na ganyan kasi bumabalik pa rin naman sila sa kanilang pagtulog. Huwag daw masyadong ihele or yung, alam nyo yon, kasi masasanay daw ang baby. So, kung ano yung napapanood ko, lalo yung mga sinasabi ng mga pedya, sinusunod ko naman para, alam nyo yon, nakakatulong naman sa pang-araw-araw, lalo kapag yung wala kang kasama na mag-aalaga sa baby at ikaw lang talaga. Actually, yung mga advice ng mga pedya na napapanood ko, okay naman kay Babu. Minsan binibigyan ko siya ng lalabay, lalo kapag naglilinis ako, may lalabay siya. Minsan naman, yung tunog ng vacuum, okay sa kanya, hindi siya nagigising doon. Yung tunog yata ng vacuum or something na medyo maingay, yun yata yung tinatawag nilang white noise, which is effective yun sa baby. Kasi yung vacuum kay Babu, effective sa kanya yung tunog ng vacuum. So, ayun nga. At dahil napatulog ko na ang ating Bebe Loves, mag-start na rin akong maglinis ng ating kabahayan. Yan, vacuum, vacuum, dusting, dusting lang naman tayo. So, see you later, everyone. Hi guys! So, ayan. Natutulog si Babu. Tapos si Asher, ayun, nanonood. Iniwan ko silang dalawa sa sala kasi magtatapos ako ng aking ligpitin. So, ito, magtutupi ako ng aming nilabhan kanina. And, syempre, habang nagtutupi ako, ay magkukwentuhan muna tayo. May i-share lang ako sa inyo guys, kasi nitong mga nakaraang araw, Alam niyo yung nakakaramdam ako ng, ewan, nakakaramdam ako ng hilo, sakit ng ulo, mga ganun ba. Eh, umiinom naman ako ng tubig. And minsan nakukulangan ako ng tulog kasi every 2 hours, every 2 hours talaga nagigising si Babu. Eh, halimbawa matutulog siya ng 7, gigising siya ng 9. Manghihingi siya ng dede. Tapos patutulugin ko pagdating ng 11:30, gigising ulit siya. Ganyan. As in, consistent talaga yung 2 hours na paghingi niya ng gatas sa akin. Ngayon ko na-realize, eto i-share ko na sa inyo. Ngayon ko na-realize, guys, na mahirap pala ang magpa-breastfeed. <laughs> Sa experience ko lang ha, ito ay sa experience ko lang. Siguro sa mga ibang nanay, mas okay sa kanila ang breastfeed. Mas magaan sa kanila ang breastfeed kaysa yung formula. Siguro sa iba, no? Depende sa experience. Pero sa experience ko, ang hirap pala ng breastfeed. Kasi alam nyo naman kay Asher, di ba, ano, mix? Mix ako kay Asher, pero mas marami ang powder ni Asher kaysa yung dumede siya sa akin. Kasi yung sa experience ko dati kay Asher, hindi man ako masyadong puyat-puyat sa gabi. Ewan ko kasi pagkatanda ko dati kay Asher, yung titimplahan ko ng gatas bago siya matulog. Tapos gigising ako ng isang beses or dalawang beses sa gabi. Tapos papadidehin ko lang. Tapos diretso na yun hanggang umaga. Parang ganun yung pagkatanda ko kay Asher dati. Ngayon naman, kay Babu na, kay Tonton, na walang formula, talagang pure breastfeed ako. Grabe yung puyat, guys. Ngayon ko siya napagtanto, sa experience ko lang to, guys, no? Na mahirap pala talaga yung pure breastfeed mom ka. Kasi yung puyat, talagang talagang babangon at babangon ka kapag nanghingi talaga siya ng gatas after 2 hours. Talagang babangon at babangon ka para padidehin siya. Kahit na antok na antok ka na, wala kang magawa kasi kailangan mo talagang bumangon ba. Tapos nadede siya, ang tagal-tagal pa niya dumede, aabutin ka ng 30 minutes, minsan isang oras. Tapos matutulog. Tapos, syempre, ikaw na nagising, hindi man agad-agad makakatulog din. So, pakiramdam ko minsan, parang kaiidlip ko lang, gigising na naman siya. Kaidlip ko lang, gigising na naman ako. Parang ganun ba? Kaya yung ano ko, tulog ko, kulang na kulang talaga. Tapos kapag ganitong tanghali naman, Hindi man ako masyadong makatulog ng matagal. Kasi nga, halimbawa, tulog siya sa umaga. Hindi ko naman siya pwedeng sabayan kasi kailangan kong tulungan si Asis sa gawaing bahay. Dito tulong ako. Pagdating naman sa hapon, hindi naman ako pwedeng matulog ng matagal din kasi ang iniisip ko, yung pagdating naman ni Asher galing school. So, pwede ako makapagpahinga 30 minutes. 30 minutes, idlip ng 30 minutes. O siguro maswerte na yung isang oras na iidlip ka bago dumating si Asher. Ngayon ko, sabi ko nga, ngayon ko lang napagtanto, nagkukwento nga kami ni Julie. Sabi ko kay Julie, ang hirap pala talaga ang breastfeed. Sabi ko, ngayon ko lang na ano na, ganun siya kahirap, hindi madali ang full-time na breastfeeding mom. Unlike talaga pag formula, kasi yun nga, sinasabi ko, experience ko kay Babu, kay Asher, titimplahan mo siya ng 3 ounce. Halimbawa, isang month, 1 month yung bata. So, nasa 2 ounce. 2 ounce lang yung titimplahin mo na pagkain niya. 2 to 3 hours din ang interval ng pagdede ng bata, di ba? Kahit sa formula. Pag naubos niya yon, siguro maubos niya yun mga 10 minutes o matagal na yung 15 minutes, di ba, na maubos niya yung gatas niya. Tapos kasama na dun yung pagpapaburp sa bata kasi kailangan mong i-burp yung bata eh. After ng 50 minutes, makakabalik ka na ulit sa tulog. Yung bata matutulog na, ikaw din makakabalik ka na din sa tulog mo. Parang mas, alam niyo yan, para sa akin, parang mas mabilis kapag naka-formula ang bata, lalo sa gabi. <laughs> Kasi hindi ka magtatagal ng ganun katagal magpadede sa bata kasi kapag formula eh. Ay, nako. Nagkukwento nga ako kay Julie, sabi ko, ang hirap pala ng breastfeed, Julie. Kasi si Julie, ano, breastfeed siya kay Liana niya. Hindi siya nag-powder. Kaya kapag ano, nandito siya, nagkukwento ako sa kanya na, ang hirap pala, Julie, ng breastfeed. Ano, sabi ko, talagang puyat, puyat talaga ang kalaban mo kapag breastfeed ka talaga, lalo sa gabi. Kapag ganito kasing araw, wala man problema eh. Wala talagang problema kapag ganitong araw. Pero sa gabi, sa gabi talaga kasi talagang, ay, yung kulang sa tulog, yung puyat talagang matinding kalaban talaga is puyat talaga. May time na sabi ko kay Asis, alas 3, sabi ko, "Kunin mo si Babu," sabi ko, "hindi ko na talaga kaya," sabi ko kay Asis. Talagang nahihilo ako, sabi ko, gusto kong matulog straight ng 2 hours na ano, sabi ko, natulog, sabi ko, kahit yun lang. Kaya sabi ni Asis, ilagay natin siya sa swing nga niya. Sabi ko, hanggat hindi siya umiiyak, sabi ko, huwag mo akong tatawagin. Pero kapag umiyak na siya, sabi ko, dun mo ako tawagin para padedehin, sabi ko kay Asis. Ayun, nung nakaraang linggo, Talagang sabi ko kahit isang gabi lang, sabi ko sa kanya. Alas 3 yun, ibinalik ko sa kanya. Tamang-tama. Natulog na natulog sa tabi ni Asis. Nilagay ni Asis sa swing. Then mga bandang alas 6. Alas 6 or 6:30 siguro, ayun, bumangon na ako. Sabi ko, oh, padididehin ko na ulit siya. Ay, nako. Ang hirap. <laughs> Hindi man ako nagrereklamo. Although nai-enjoy ko naman na this time, breastfeed ako kay Babu, unlike kay Asher noon. Di man ako nagrereklamo. Kumbaga, na-share ko lang sa inyo na kasi magkaiba yung experience ko dati kay Asher, iba din kasi yung experience ko ngayon kay Tonton. Kay Asher kasi mix, pero mas marami sa kanya powder. Halos siguro mga 30% lang na nagpa-breastfeed ako kay Asher nun. Mas 70% ang formula niya. Lalo kapag sa gabi, formula talaga siya sa gabi. Kaya hindi ko naranasan yung ganitong puyat dati kay Asher. Ngayon ko lang to naramdaman yung ganitong katindi ng puyat na parang halos hindi na ako makatulog sa gabi minsan. So, ayan, yun lang. Kwento-kwento lang ako ng konti sa inyo. At yun nga, hindi ko alam kung okay ng internet namin. Hindi ko alam kung makakapag-upload ako ngayon ng video kasi nagloloko ang aming internet. So, pasensya na guys, wala tayong video-video, wala <laughs> tayong video. As in, talking, talking, talking lang talaga tayo, guys. Mahirap, minsan ang hirap mag-take ng video, lalo't kapag nagbibideo ka tapos biglang yung alaga mo iiyak, maghihingi ng gatas or medyo maligalig minsan, kaya ang hirap din mag-take ng video minsan. But anyways, thank you, thank you so much guys sa palaging suporta sa amin, walang sawang panonood sa aming video. Thank you, thank you so much. So, see you again in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.